Hello, what's up mananap mga kapuhag? Ito na naman, meron naman kaming pupuhaging putsyukan mga kapuhag at medyo mataas-taas pala to mga kapuhag kasi gagamitan pa namin ng aming tali para makuha yung putsyukan na sa ibabaw ng puno ng lawaan mga kapuhag. At dyan mga kapuhag ay nilagay na namin yung pausok namin sa ibabaw. Pasensya lang kasi hindi ko na videoan yung paglagay namin ng tali sa ibabaw, pero okay na yun kasi hindi ako makabidyo kapag naglagay kami ng tali sa ibabaw kasi mahirap. Ako lang nagbibidyo mga kapuwag. Kaya dyan mga kapuwag ay medyo matagal-tagal namin itong nakuha kasi alam nyo na yung hangin hindi pumapabor sa amin. Kaya habang naghihintay kami ng matamaan ng pausok namin yung bahay ng putsyukan, may narinig kaming tao na sumisigaw pero akala namin na kinagat na ng putsyukan pero hindi pala.
Ha?
Doon pala ay nang nagtataping ng guma mga kapuwag. At dito banda mga kapuwag, may piniprepare pala ako dyan na isang pausok para hindi kami mabusan.
Patay kita ni ron.
Yang nakikita niyong matanda na lalaki mga kapuwag ay yan yung aakyat mamaya doon sa ibabaw ng punong lawaan mga kapuwag. Ang taas-taas niyan mga kapuwag.
Taping ko ba?
Kaya huwag niyo itong gagayahin. Eksperto lamang ang nakakaalam nito. Kaya huwag niyo gagayahin ito mga bata, huwag. At yun mga kapuwag, nandito, nasa ibabaw na yung papa ko sa punong tipulo kasi doon siya dadaan papuntang lawaan kasi yung ginagamit niya yung tali lang, yung inaakyatan niya mga kapuwag yung tali lang kasi hindi kaya pag nasa puno ka dumaan. At yun mga kapuwag, nakita niyo naman siya na nakalambiti na sa tali mga kapuwag at may dala-dala pang pausok. Yan po yung aming climber. Medyo mahirap ito mga kapuwag kasi mataas-taas. Kaya huwag niyo itong gayahin ha. Warning dito sa inyo, huwag niyo gagayahin. Kasi eksperto lang at may tibay ng dibdib ang kayang gumawa nito mga kapuwag. Kaya yung mga kapuwag, yung papa ko hindi na masyado makita kasi sobrang taas at sobrang layo ko kasi yung mga putsyukan mga kapuwag lumilipad sa ilalim. Baka makagatayon ako. Malaking hubagero naman sa mukha ko nito. Kaya mga kapuwag, ang lakas-lakas ng pausok namin mga kapuwag kasi para sure na sure na hindi siya maano at hindi siya aatakihin ng mga bubuyog mga kapuwag. At dyan banda mga kapuwag ay pinapaakyat na namin yung balde kasi nakaplasta na siya doon at pwede yan ang kukunin yung ano mga kapuwag, yung honey. At yun nga mga balde mga kapuwag, kita nyo naman mga kapuwag, oh, ang liit-liit na ng balde pag tingnan nyo. Yan, ang layo ng diferensya sa kanyang puno, di ba? Malaking balde yan mga kapuwag. Kaya sa mga Supporters ko dyan, salamat sa pananatiling panonood ng aking video at very thankful po ako sa inyo lahat at hindi kayo sawang nag-like at share. So yun mga puwag ay nasa ibabaw na ng punong lawa ng aming balde at nandun din ang papa ko, kinukuha yan na yung honey mga kapuwag. At yan nga mga kapuwag, ito ay binibenta namin sa halagang 200 pesos per bottle lang mga kapuwag. At yun mga kapuwag, ang balde ay na pababa na at dandahan pinababa kasi medyo may laman at meron din kaming nakuha. Tingnan natin mamaya mga kapuwag kung marami ba o hindi. Kasi hindi tayo makalapit kasi marami pang mga bubuyog sa ilalim. Pupuntahin natin yan mga kapuwag at titingnan natin. O yan na, titingnan natin kapuwag ha, titingnan natin. Titingnan natin kung gaano kadami ang aming kuha mga kapuwag. Ayan, dadala ng aking utol yung balde mga kapuwag. Ayan mga kapuwag, yun nga. Yan ang aming kuha mga kapuwag. Medyo marami-rami at maraming salamat sa biyaya na binigay. Medyo madami-dami din. Kita nyo naman yung bubuyog mga kapuwag, di ba? Nandyan pa. Pero yan mga kapuwag, hindi na yan mga agat kasi alam nyo na, nalasing na yan sa usok mga kapuwag. Nahihilo pa yan sa nalanghap ng usok mga kapuwag. Yan pala yung mga aming pausok mga kapuwag ay hindi yan umapoy. Usok lang talaga yan na pangtaboy sa kanila. At hindi po sila mamamatay yan mga kapuwag. Sila ay mahihilo at lilipat lang sa kabilang puno para makuha na namin yung honey, itatawag sa aming dugos. Kasi kapag pinatay mo yan mga kapuwag, wala na kami makukuha ulit sa kanilang bahay na honey o dugos. Yun nga mga kapuwag, yung papa ko ay pababa na, kita nyo naman. Pero pasensya na, hindi kasi masyado makita eh, yung cellphone ko ay kuwan lang, Android lang at hindi yung mga mamahaling cellphone mga kapuwag. Yun mga kapuwag, kita nyo naman, nasa ibabaw na siya, nagpa dalusos lang siya pababa, papunta sa kabilang puno ng tipulo. Diyan sa dadaan mga kapuwag. Kita nyo naman yung mga tali namin, yung mga pausok namin, tinapon na sa ibaba para iwas sunog. Yun nga mga kapuwag ay yung tali mga puwag ay amin na nililigpit at yung malaking tali na dadaanan ng aming climber ay ako ang nagliligpit mga puwag kasi kailangan natin yan paikot-ikutin at para mabigkis. At yan nga mga kapuwag, nabigkis ko na at hanggang dito na lang po ang aking video at maraming maraming salamat po at huwag kayong makalimot na mag-follow, like, share, and subscribe sa YouTube channel ko. Nasa comment section po ang aking link sa YouTube channel at dyan lang po. Maraming salamat. Bash!